So what's up, mamimigay tayo ng sticker sa ating mga followers.
Ano ba yan? Oy!
Shout out nga pala. Yan, shout out. Dembo.
Nagloloko pa yung motor ko, di pa ako pwede mag...
<laughs> So mamimigay tayo ngayon ng mga sticker. Habang nandito tayo sa ating pwesto. Oh, okay.
Ay, thank you po.
Sticker.
At yun, so what's up, at hindi tayo pumasok sa Olongapo, dito tayo pumwesto sa Billy the Kid Barbershop. So eto nga palang ating pwesto ay medyo naman may kalakasan ng konti dahil siyempre kilala tayong nagugupit dito. So pagkatapos ko nga pala namimigay kanina ng sticker ay naggupit muna ako dito ng mga regular customer ko. Siyempre matagal nila akong hinahanap. So kailangan lang talaga natin sa buhay na magsipag at pag nag-day off, kailangan pa rin natin maggupit kahit nasa bahay na tayo para hindi naman nasasayang yung ating oras. Maraming salamat nga pala sa mga tumanggap ng aking sticker at shoutout din sa inyong lahat. So malay natin sa susunod hindi na sticker ang ating pamimigay. Yung pamimigay kasi natin, so masaya sila kaya sa susunod ng ating pamimigay ay mas lalo silang sasaya. Tulad ng mga vlogger na mga sikat. At nga pala ito, shoutout nga pala sa tropa.
Thank you po.
Ah. <laughs>
Thank you, thank you.
Shout out.
Sige, sir.
Okay. Ito, dalawa. Shout out sa kanila. Bigay lang tayo sticker.
Ay.
Ah. Shout out sa kanila.
Yo, Billy the Kid. Let's go. Nakita naman ako doon sa post mo.
Yan.
Thank you very much.
Shout out.
Shout out. Shout out, Billy the Kid.
Okay. Okay.
Thank you very much.
Okay. Shout out. <laughs> Hey, sige, sige.
<laughs> Thank you, boss.
Shout out. Mamimigay lang ako sticker. Shout out. Shout out.
Hey, thank you so much, Billy the Kid. Support Billy the Kid. Yeah, peace. One love.
Shout out. Oh, shout out ha.
Shout out.
Shout out. Shout out, Bon Bon.
Billy the Kid.
Yan. Oh, sige.
Thank you, thank you.
Shout out.
Ano to, pare?
Sticker.
Ah, pare, thank you.
Shout out. Sticker ah. Oh, yan. Dikit mo na yun, dikit mo na yun dyan, oh.
Sticker na yan, ha?
Oh. Shout out.
Ayan, at maraming salamat nga pala. At ito muna ay si Wilma Lupit, ang pinakamalupit maggupit. So hanggang dito na lang. Bye-bye!